Idol, ito na po yung karugtong kaninang video namin mga idol. So tatanungin na po namin yung babae bakit siya nagpapatiwakal. Buti na lang mga idol, abutan namin talaga namin yung babae sa kanyang pagpatiwakal. Kung hindi po namin abutan mga idol, Jack, patay na yung babae. So ngayon mga idol, hindi na ako nag-iisa. Kasama ko pa rin ngayon si Chuy Inatugos Hunter at saka si Claire Creepy mga idol. So abangan po ninyo mga idol kung bakit magpapatiwakal yung babae. So tara.
Mr. M Love.
Ayan na po yung babae na sinasabi ko na gusto magpakamatay. So kinukomfort po siya ni Claire Creepy kasi umiyak yung bata. At saka mga idol, tatanungin namin kung bakit siya magpapakamatay o at tatanungin namin kung anong pangalan niya. So ito na po yung video namin, yung kahapo ay yung kanina. Ito na po yung pangalawang video. So tara na mga idol, tatanungin natin at saka baka meron siyang malaking problema natin natago o na-depress siya sa mga problema. So tara.
Ngayon, itong babae kung saan nawawala at nakita namin doon sa puno ng mangga at may dalang lubid mga idol, gusto niya magpatiwakal, no? So yan, kino-comfort po siya ngayon ni Claire at saka ni Mrs. M kanina. So yan mga idol. At gusto ko mga idol na mismo marinig ninyo at tatanungin natin itong bata na to. Day, unsay pangalan nimo, Day? Unsa? Kusga daw si pangalan nimo?
Nina, Choy?
Nina.
Nina ata? Nina ba?
Nina daw, Claire.
Nina, oo, Nina.
Oo, Nina daw.
Oh, Miss Imlove.
Nina.
Nina ba?
Oo, Nina.
Nina.
So, Nina po ang kanyang pangalan, mga idol.
Nina pala tong bata na to. Nganong niadto man ka dito sa mangga? Nganong nagdala man kag pisi? Nganong gusto man nimo magpakamatay? Ha?
Naa kay dako nga problema?
Na stress siguro siya dahil baka na naa pa kay mga pamilya
Depresyon. Naa kay mama papa?
na
Ano daw, Choy?
kay meron ka pang mama at papa?
Choy, hindi yan maganda ng Tagalog, Bisaya yan.
Naa daw?
Ano daw?
Luoy pod, no?
Di ba ito yung may kasamang lalaki?
No, magsyota eh. Nakita, dalawa doon sa bahay ni Manong Juan.
Ano?
Baka na-depress siya sa ano?
Unsay problema nimo, Day?
Papa nimo si Manong Juan? Ha?
Lo,
Papa nimo? Ay, papa daw niya.
papa niya, Choy.
So, anak din ni Manong Juan din ni.
GCM, papa niya si Manong. Oo.
Uy.
So, tatanungin mo siya kung bakit siya nagpapatiwakal.
May gani kay
Ano bang problema niya?
sige, Mrs. Imlab.
Nganong gusto man nimo maghikog ka?
Oh.
Sige, sige.
Unsay may problema nimo nganong maghikog man ka, nganong gikot man nimo ang pisi sa liog?
Hindi siya makapagsalita.
Ha? Ayaw niya? Ayaw niya magsalita.
Ano, may problema ka na ano, yung jowa mo? Unsa man ang imong uyab?
Tabangan ka na mo. Tabangan ka na mo kung una kay problema.
Imong uyab? Unsa man?
Sa tatanong ko ngayon dito.
So kaya kayong problema.
Sige, Claire, Mrs. Imlab, tanongin niyo.
Hindi naman siya sumasagot, Choy.
Tanongin niyo.
Sige na.
Umiiyak yata yan.
Day, ay Nena, Nena.
Oo, huwag kang umiyak.
Nina, Nina ang pangalan
Nena,
Oo, Nina.
niya, no?
Nena.
Nina, ayaw. Ayaw pa gilak-gilak niya, Nina.
Ayaw, ayaw kahadlok sa mua.
Ayaw paghilak, ayaw paghilak mo.
Ayaw kahadlok sa mua ha, kay tabangan ka na mo. Nganong gusto man ka magpakamatay, may gani naabtan ka na mo dito sa taas sa punuan kung wala. Simba ko lang pud palayo. Nganong magpakamatay man daw ka, unsay problema? Istorya sa mua, sige na. Hindi siya umiimik mga idol.
Ayaw niya magsalita siguro.
Oo.
Ikaw, Claire, baka may tanong ka. Kasi mga babae kayo, para...
Ano, kanang hindi mo ba di wala nimo kuyog imong uyab? Unsa man nag-away mo? Wala man sila nag-away, nganong maghikog man ka?
Kasi gusto, basta gusto niya makauban niyang papa, si Juan.
Unsa man? Si papa nimo Juan?
Sige lang kay...
Gusto nimo makita?
Ah, gusto niya makita.
Huh? Oo, gusto niya makita, Choy.
Gusto, sige lang, pakiulit nga, pakiuto. Gusto niyo makita imong Papa Juan? Ha?
Ah, gusto niya, Choy.
Gusto niya. Sige. Yun yung ano natin ngayon, Claire, Mrs. Imlab, na makuha yung si Juan.
Oo. Ano nga,
Mahuli natin at gamutin natin si Manong Juan, no?
oo, para mabuo na silang pamilya.
Mao siguro naghikog ni siya, Choy.
Ayun na.
Na-depress tingali siya kay tungod ng aswang niyang papa, tapos gusto niya magkauban.
Siguro.
So, ayun mga idol, tinatanong namin siya kung bakit siya nagpapatiwakal pero hindi niya sinasagot yung sinasabi sa amin.
Sa 3.
Baka nahihiya siya o natatakot.
So mga idol, mayroon po siyang problema.
Wala naman. Kita tayo ng koridor na may ano dito.
Ang problema niya po ay gusto niyang makita ang kanyang ama na si Manong Juan.
Aswang.
So, Choy, ito po yun ang pinakamalaki natin gagawin, Choy. Hanapin po natin si Manong Juan. Kasi kaya nga siguro gusto niya magpakamatay kasi wala na siyang mga magulang.
Wala siyang masabihan na problema, Claire.
Kaya nga eh, yun yung balak ko nga
Oh.
Ano, baka na, basig na ulaw lang ka nga mukuan sa mga unsay imong problema.
huliin natin si Manong Juan.
Nya, unsa man, istorya lang kay para matabangan ka namo, naa man may andam man mo tabang sa tanan-tanan.
Istorya na lang. Tabangan man ka na mo.
Siyempre bata pa, Claire, Mrs. M Love, di pa kaysa ka, hindi pa niya alam kung ano ang mga pangyayari.
Oo.
Di ba, Choy, may boyfriend naman to?
Oh, magsyota yan.
Saan ang problema kung saan ang
Hindi ko alam.
Asa kaya
lalaki?
Eh, hanapin natin yung ano niya, syota niya.
iyang kuan?
Yan. So sa lahat ng nanonood ngayon, sa lahat ng nanonood kay Claire Creepy at saka kay Mrs. M Love at sa akin po dito sa aking channel, no. So gusto ko lang sabihin sa lahat na ito po ay isang magsyota.
Mm.
Magsyota sila doon sa nahuli ko sa bahay ni Manong Juan at sinabi niya sa akin ngayon na anak daw siya, o sinabi niya sa amin na anak daw siya ni Manong Juan.
Hmm.
Yon. So sa lahat ng nanonood, yan, para maliwanagan ba.
Pero mga idol, hindi pa sinabi ng babae na anong problema niya kasi nahihiya siya sa amin. Pero gusto lang ta.
Baka may tanong ka pa, Claire.
Oh.
Baka may gusto ka pang sabihin sa kanya. Baka gusto niyang kumain, baka nauuhaw.
Gigutom ka? Wala. Tubig.
Ayaw din niya ng pagkain, tubig.
So taga asa man ka nagapuyo karon?
So ang maganda dito gawin natin, dalhin natin to at baka siya yung way na makita natin si Manong Juan.
Oo, tama ka.
Oh, baka ituro niya sa atin kung saan si Manong Juan na matagal natin hinahanap.
Ah, Choy, di ba si Lily, anak rin ni Manong Juan? Maramay palang anak.
Oh, marami kasi marami maraming magsota, marami mga magsota doon, hindi natin alam, no.
Maramay palang anak si Manong Juan, Claire. Mm.
So, naguguluhan ako, Choy.
Kaya nga, sige, baka may tanong pa kayo, parang napapagod na yata siya.
Kasi, hindi naman, siguro may dahilan dito, Choy, bakit niya gusto niyang
Oo.
patayin ang kanyang buhay.
Tapos ayaw na niya sabihin sa atin, Claire, baka nahihiya siya o oo,
May malaki pa tong problema. So, hindi natin siya madadali na tanungin agad-agad kasi hindi rin siya sasagot kasi naguguluhan pa siya.
oo, hindi natin siya mapipilit. Oo, tama ka, Claire, naguguluhan pa yung bata.
Kaya, alam po natin mga idol, yung depression ay hindi po basta-basta po. Pag nandun na ang depression sa inyo, napapasok na talaga sa atin, hindi basta-basta mawawala. So, ngayon, andito po kami ngayon sa dalagang ito.
Kaya nga.
Tutulungan po namin sa abot na aming makakaya po. Hindi po namin siya iiwan at hindi po namin siya pababayaan po. So, gagawin po namin lahat, matulungan lang namin ang dalaga na to. So, ano ang gagawin natin dito, Choy?
Siyempre, ang unang-una, pagpapahingahin muna natin sa bahay at bigyan natin ng damit, pagkain, o mga pangangailangan niya. Bago natin mag-explore tayo, isama natin to sa susunod siguro.
Oo,
Dapat siyempre, tulungan niyo din ako, di ba?
oo, tama ka.
O, bigyan natin ng ano, pagkain.
Ah, Nene. Mm.
Nena, yung pangalan niya.
Nene. Nena pala.
Ano, Nini?
Nena yung pangalan niya, Mrs. M Love, hindi si Nene.
Sorry. Nena, okay ka lang ba?
So huwag kang mag-alala.
Ay, may ano pa ako, may tanong. Unsa may gusto din nimong kaunon karon, ha?
Tanungin mo.
Unsay gusto nimong kaunon basta gigutom lagi ni.
O sige, gutom na, Choy. Oo. Tapos na, maulaw siya.
Wala ka. Anong gusto mong ano kainin? Wala. Anong bakit ayaw mong kumain?
Ayaw, ay, ayaw kaulaw sa mua, kay tabangan man ka namo, di man ka namo hilabtan.
Busog ka ba? So parang ayaw niya yata siguro na kumakain sa ngayon. Baka gusto niya siguro gusto mong matulog, ma-relax? Ha? Parang gusto niya tayong matulog, Claire.
Nanginginig siya, Choy.
Tara. Tara, hindi natin pa.
Nanginginig siya, oo.
Sige, sige. Papunta muna ako dito sa likod.
So, ngayon mga idol, tinanong namin yung bata. Pero mga idol, hindi niya sinabi sa amin kung anong problema niya. Ang gusto lang niya makita lang ang kanyang ama na si Manong Juan. So mga idol, hindi lang pala isang anak ni Manong Juan. Marami palang anak si Manong Juan mga idol. So ngayon mga idol, ipapahinga muna namin yung bata para ma-relax at saka masabi niya sa amin kung ano talaga ang tunay niyang problema, bakit niya nagawang magbigti. Buti na lang mga idol, nabutan talaga namin siya sa puno ng mangga. So ayan po yung bata mga idol at saka nanginginig pa siya sa kanyang ginawa kanina.
Sa ganitong edad, Choy, madali pa itong madala ng mga depression, Choy. Ito yung na,
Oo.
So dito tayo magtatagal dito, Claire, Mrs. M.
So
Love.
oo, kasi napaka,
tara,
Paki ano nyo, kasi mga babae kayo para hindi mailang sa akin.
oo, dadalhin natin dito sa, ano,
Sige, hawakan nyo na lang.
papahinga natin to para halika na.
Pahingayin muna natin, bigyan natin ng pagkain niya. Baka
bisa natin ito, Choy, kay para, ano,
Tara, tara. Alis na tayo dito. Ayan mga idol, no? So, uwi muna kami.
So ngayon mga idol, aalis na kami at ipapahinga na namin muna yung si Nena mga idol kasi para
Pahingayin muna namin si Nena lahat ng
oh, ano, oh, dadalhin po namin siya sa
mahawa yung pagka-depression niya para hindi na siya gagawa ng kung ano-anong
bahay namin po, mga idol, at doon po namin siya papahinga, bibigyan pa mga ano sa kanya.
mailalagay sa kanyang utak. Kasi bata siya mga idol, madali pa siyang ma-depress at saka madali pa siyang kumbaga
Diba, baka nahihirapan na lang hindi lang niya masabi sa amin, pero hindi namin siya pababayaan na tulungan.
ma-devil yung utak niya, kaya nagawa niya na magbigti doon sa puno ng kahoy.
Alam po natin mga kabataan ngayon, marami silang hindi magagandang mga So, yung iba napabayaan po ng magulang, kaya
So tara na mga idol at saka papahinga natin yan si Nena para masabi sa amin kung ano ang tunay niyang problema.
so, i-update na lang namin mga idol kung ano talaga ang nangyayari sa Yan lang po at maraming
So hanggang dito na lang mga idol at maraming salamat po sa palagi na nanonood sa aming video. Huwag niyong kalimutan mga idol, mag-subscribe po sa aming YouTube channel at saka i-hit lang niyo yung notification mga idol. Once again po, Mrs. In Love Ghost Hunter. So
laro sa kung sama dito.
hanggang dito na lang po at maraming salamat.
You must die.